Hello mga kababayan! Welcome back sa aking YouTube channel. So for today's video mga kababayan, ay sasagot tayo ng tanong. So kung bago ka pa lang dito sa aking channel, ay welcome na welcome ko po. At please don't forget to like, subscribe, at pindutin yung bell button below para sa tuwing mag-upload ako ng mga bagong videos ko ay lagi kang updated. So please keep on watching. Hello po sa inyong lahat and welcome back again sa aking YouTube channel. And for today's video ay sasagot pa rin tayo ng tanong. So tinatanong po ng isa nating kababayan at alam ko na siya ay ating new subscriber sa aking channel na kung saan tinatanong niya kung pwede daw ba na hindi na siya bumalik or dumiretso sa kanyang employer after ng kaniyang vacation. Para po sa kaalaman ninyong lahat mga kababayan, si kabayan po ay isa po siyang kasambahay katulad ko dito sa U A E na kung saan ay nagbakasyon siya ng Pilipinas at pabalik na ng U A E. So ngayon, binabalak niya na hindi na siya bumalik o dumiretso sa kanyang employer at maghanap na lang ng panibagong trabaho sa labas gamit ang visa ng kanyang employer. Hi sa iyo kabayan, the answer is no, hindi mo pwedeng gawin yan. It's very risky po, lalo na under ka pa ng visa ng iyong employer. Pwede kang bumalik ng U A E at hindi bumalik sa employer mo kung finish contract ka na. Pero yung babalik ka ng U A E tapos maghahanap ka ng panibago mong employer, a big no kabayan. Hindi lang ikaw din yung mapapahamak, kundi tayong lahat ng mga Pilipino dito sa U A E. Damay-damay na ito, masisira ang ating imahe. Hindi po fair yung ginagawa mo. Very unfair kabayan. Pinagbakasyon ka na lahat-lahat tapos ganyan yung igaganti mo. Hindi po yan tama kabayan. Kaya mag-isip-isip ka. Sana pala kabayan hindi ka na nag-renew ng panibago mong kontrata para hindi ka na babalik sa kanila. Kung ganyan din pala ang iyong pinaplano. Panawagan ko po sa lahat ng mga kabayan ko na huwag niyo pong tularan si kabayan. Kung plano niyo po na hindi kayo bumalik sa inyong mga employer, better po na magpaalam kayo, huwag na kayo mag-renew ng panibagong kontrata sa kanila at maghanap kayo ng panibagong trabaho. Huwag niyo po siyang tularan dahil hindi po maganda yung binabalak niya at kayo po ay mapapahamak. So hanggang dito na nga lang po itong video na to at sana po kabayan ay naliwanagan ka sa sagot ko. Don't get me wrong, pero mali po yung binabalak ninyo at mapapahamak po kayo. So hanggang dito na nga lang po itong video na to at maraming maraming salamat po sa patuloy na panunood at pagsuporta ng aking channel. Stay safe and God bless us all. Bye!